Sa gipahiga yung 88 regular session sa Sangguniang panlungsod, gipahibalo ang publiko sa kung unsa na ang estado sa ekonomiya karon sa Jansan. Kinihuman, anam-anam na matud pa nga nakabawi ang syudad sukad ni atong pandemya. It is important that people understand and have access to our economic development status for them to make sound decisions, voting, community development, and or investing. Usa pa sa gibutyag ni Kagawad Richard Atendido, isip chairman sa Committee on Finance, Ways and Appropriation nga base sa gross sales sa registered firms, nga ang size sa local economy sa Jansan tuig 2020 anaa sa kapin 139 bilyon apan ni sab kini tuig 2021 tungod kasagsagan gihapon sa COVID-19 nga anaa lang sa kapin 110 bilyon tuig 2022 hinay-hinay nakining mitaas ngadto sobra 132 bilyon og tuig 2023 padayon na ang pagtaas ni ini ngadto kapin 155 bilyon hanggang doon pumasok yung 2023. That's uh, actually, actually in, uh, based on gross sales of registered films. films. Yan po yung investment na pinasok nila. Dugang pasab ni Ini nga ang employment mismo sa na-generate nga bagong negosyo tuig 2022 o 2023 ni taas ang ihap sa General Santos City. If you will notice the steady increase in total revenue in the total LGU budget. Gani ang baguhay lang na dawot sa trabaho isip o ka preschool teacher nga si Elijah Aranyes pabor ni Ini tungod obserbasyon Paniya nga dagang negosyo ang giablihan karon sa dyan san. Mm -mm, daghan mga mga establishment like sa mga fast food na mga daghan gud na mga nag-usbong gud diri sa ano na sa ciudad. Kahibaloan, nga ika ang Gensan sa tanang syudad sa Pilipinas nga gideklarang best city index base usab sa Oxford Economic Global Cities Index to 2024. Basehan sa ranking sa syudad, mao ang kategorya sa economy, human resources, quality of life, environment o governance. In the heart of changing lives, kinisilay sa labaho, Brigada News.